So ayan, welcome vlog sa akin guys. Morning everyone. Shout out sa ating mga kabakyard dyan. So ito yung aking mga alaga ngayon. Sila'y tapos nang kumain at tapos na rin maligo. Yan, nakapaglinis na rin ako ng kanilang mga kulungan. So importante yung mga lods, araw-araw ay panatilihing malinis yung kanilang kulungan. So yan, at ito naman yung aking mga baby pig. So makikita nyo mga lods, di na sila magkasya. Sobrang lalaki na nila. 20 days. Yan mga lods, 20 days sila mga lods, oh. Then ito naman si Luningning. Yan, oh, nag-hit na ito. Napasimilyahan ko na. Sana nga ay marami siyang may anak. Ayan. Parang si Milag. So ganito lang yung aking araw na routine dito sa kulungan ng aking mga alaga. So pakita ko sa inyo yung kulungan ng aking mga dalawang palakihin. Yan. Ito sila mga lods. Oh, yan. Gagawin kong inahin and then barako yung isa. Gagawin kong barako. Yan na yung pinaka-breeder ko dito. Yan, kasi plano kong magparami ng inahin. Yan. So sana ay ibigay ni Lord yung pangarap na yon. So yan sila mga lods, oh. Ito yung gagawin ko inahin. And then yung bulugan. So kung mapapansin nyo, meron silang pool. Yan. Meron silang pool para sa ganun ay lalo ngayon, pasok ng summer. Yan, kailangan nila ng pampalamig ng kanilang katawan. So yan, kaya meron silang swimming pool. Done. So yan. Tingnan nyo naman yung kanilang kulungan. Hindi ko pa naaayos. <laughs> Hindi ko pa naaayos. Yan. Ito naman yung isang kulungan ng aking mother pig dati. Ngayon, dito ko iwinawalay yung mga biik na kukunin na sa akin. Ganon. Dito ko iwinawalay. And then, yan. Pero kung alagaan ko, dito, magkatabi lang naman yung bahay ng mga fattening. Yan, dito yung kulungan ng fattening ko. And then, yun, bahay kasi ng mother pig ko yun eh. So, pag iwinalay na, ililipat ko na dito. So, yan. Ganyan yung style ng aking kulungan. Yan. May pool. So, yan mga lods. Enjoy lang tayo sa ating pag-aalaga. Yan. Thank you for watching and God bless sa inyo lahat. Mabuhay ang mga backyard farmers hanggat gusto nyo. <laughs>